Guys, pakita ko yung ano guys. <clears throat> Electric pot guys. Oh. Nabili ko to sa TikTok. Dati siyang ano, <clears throat> 309. Ngayon, nag-sale pala siya. 299 na lang guys. Oh. Yan guys. Oh. Ang cute siya guys. Yan, pwede ka magluto dito lang sa sabaw guys. Oh. Ang bilis na lang kumulo niya guys. Ayan oh. Ganda siya. Oh, diba? Pwede siya magluto ng, pwede ka mag, ano na to, sinigang. Yan, ito. Nag-init ako ng tubig guys. Tingnan natin guys kung ilang minuto bago kumulo. Kaya lang parang medyo naparami yung tubig guys. Ayan. <clears throat> Ganda niya guys. Easy to use. Ayan, ang cute. Ito yung saksakan niya guys. Ito yung likod niya. Bali, hindi pala siya natatanggal to guys. Bali, paghugasan mo siya. Kunting hugas lang. Hindi siya natatanggal kasi naka-intact siya. Ayan guys. Tingnan natin kung ilang minutong kumulo. Ang galing nga niya guys eh. Dito na ako palagi nag-iinit ng tubig guys. Kasi mas mabilis kasi sa kailan. Tapos mas matipid to sa kuryente. Ayan guys. Kung gusto niyo bumili, check nyo na lang yung yellow basket ko guys. Ayan. Kain pa lang ako ng ano, almusal, tuna, dalang, tanghalian. Natin ko ilang minuto magkulo. Maiksi lang kasi yung ano niya kaya ginamitan ko siya ng extension. Ay, parang hindi. Malapit na siyang kumulo guys. Parang hindi yung ano. <clears throat> Wait lang guys ah. Parang mali. Ay, ito pala. Sa rice cooker pala yan. Wait lang guys. Palitan ko muna guys. Hindi pala yung ano na. Sa rice cooker pala to. Ito pala yung ano na guys. Ito pala yung plug niya. Mali yung nasaksak ko.
Yan pala. Ay, pinalitan ko ng plug guys kasi hindi, mali yung nalagay ko. Hirap na. Wait lang guys. Pindutin ko lang yan. Ayan na yung tama na yung plug. Yung nalagay ko pala guys, yung sa rice cooker ko. Ito oh. Kaya pala mahaba. <clears throat> Yan talaga yung tamang ano niya. Ayan. Natin guys. Ilang minutes sa kumulo. Pwede pa kayong ano, dito magluto ng noodles. Ito kasi pang emergency ka guys, pag maubusan ka ng gasul, wala kang budget, at least meron kang ano, for emergency na init ng tubig. Oh, di ba? Ang bilis niya guys, oh. Magluto ko ng noodles yan, pancit canton. O mag-ano ka, sinigang. Pwedeng pwede dito guys. Yan, ang bilis ng kumulo. Kanina, ang tagal kasi mali pala yung nasaksak na ano. Ayan, oh. Di ba ang cute niya guys? Mali yung nasaksak ko kanina plug eh. Oh, di ba? Ang bilis lang niya guys. Nasaksak ko pala yung pa rice cooker. Oh, galing niya guys. Ang bilis lang niya kumulo. Kasi napalitan ko siya. Gusto niyo bumili guys, check out na lang sa yellow basket ko. Na, ang bilis na guys, oh, diba? Yung pinalitan ko siya ng ano, plug, ayan na. Bilis lang, ilang minuto lang kumulo na siya. Ayan na guys. Ayan guys, ang bilis. Ayan. Lapit na ko. Kaya easy to cook to guys eh. Madali ka. Gusto mainit ng tubig yan. Kasi sa paggasol, ang tagal kasi mainit. Dito kasi yan. Quick to kasi to eh. Galing niya guys, ano. Natutuwa nga ako eh. Ang mura lang niya. Dati ko nabili ko siya 309. Ngayon mura lang siya. 299 na lang. Ayan o. Discounted na kasi siya. Ayan guys. Kumulo na guys. Tingnan nyo guys. So, ang cute pa ng takip guys. Ayan o. Ayan. Ang cute na. Ayan. Ayan guys. Kumulo na siya guys. Diba? Ayan. So, patayin na natin guys. Kasi kumulo na siya eh. Ayan. Ayan guys. Kung gusto niyo bumili, ano nyo lang sa TikTok ko.
Check out na lang kayo doon. Ayan guys. Ayan guys. Ayan o. Yan. Pangalan pala nila, Kills. Kills. Parang ano, Intsik ata to. Intsik siya, no? Diba? Ang galing niya guys. Ang bilis.